Diana! Ashley! Tama na yan! Ano ba? Ano ba nangyayari sa inyo?
Yan po si Diana. Kinakawawa niya ako.
Alam ng Diyos kung sinong nangangawawa sa ating dalawa. Pinagkaiba lang natin. Kahit anong pagsubok na ibigay sa akin, tumatayo ako. Eh ikaw, nung ikaw na itong nasa baba, kaya mo bang bumangon?
Nagulat lang po talaga ako sa nangyari. Wala po talaga akong balak na awayin si Diana.
Hanggang ngayon pa rin, sinungaling ka?
Alam mo, Ashley, kahit mas matagal kita nakasama dito sa bahay, kilala ko ang pagkatao ni Diana. Hindi ko ito sinasabi dahil anak ko siya. Pero sigurado ko, hindi siya yung taong kaya magsimula ng gulo. Ang gusto ko sana, respetuhin mo ang lahat ng tao dito. Hindi lang ako. Kaya kung gusto mo pang tumira dito sa bahay na ito, sumunod ka sa gusto ko. Ang gusto ko, humingi ka ng tawad kay Diana dahil sa ginawa mong gulo.
Ashley, anak, ikaw ang nakakatanda. Kaya ikaw dapat ang magpakumbaba. Aral na rin ito sa'yo para matuto kang magpahalaga ng ibang tao. Sige na, anak. Gawin mo na ang inuutos niya.
I'm sorry, Diana, sa mga nagawa ko sa'yo.
Salamat, Ashley. At sana hindi na ito maulit. Sige na, pasok na kayo sa mga kwarto ninyo para makapag-ayos na kayo.
Sige po, Mami. Mauna na po ako.
Ako rin po, Mami.